Ladies, alam nyo ba kung ano ang mangyayari sa lalaki na binasted mo or nasawi sa pag-ibig ng dahil sa'yo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga maaring mangyari sa lalaki na sawi sa pag-ibig. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto, ating aalamin ang mga maaring mangyari, maaring mararamdaman ng lalaki na nasawi sa pag-ibig. So, at number one, eto, yung confusion. So, ito na ang maaring niyang mararamdaman dahil hindi niya sukat akalain na masasawi siya, na bigla mo siyang iniwan or nireject mo yung pagmamahal niya. Or worse, ay bigla kang nakipagkalas, nakipaghiwalay sa kanya. So talagang sa mga ganyang pagkakataon, gulong-gulo na ang isip ng lalaki na yan. Confused na siya. Hindi na yan mapakali. At sari-sari ng mga katanungan ang tumatakbo sa kanyang isipan. So, ayan po ang number one. Number two, ito yung self-reflection. So, ito na yung pagkakataon or yung sitwasyon na siya na ay nag-iisip, bakit nangyari yon? Bakit mo siya iniwan? Ano ba ang mga pagkakamali niya? Ano ba ang mga nagawa niya na hindi mo nagustuhan? Ano ba ang mga ayaw mo? Ano ba ang mga hindi mo nagustuhan sa kanya? So lahat-lahat is puro pagtatanong, puro katanungan. So siya na ay nagkakaroon ng reflection. Iniisip niya lahat-lahat, bakit nangyari ang ganun. Number two, number three, ito yung isolation. So ito na yung nagwi-withdraw na siya sa mga tao or sa trabaho niya or sa lahat ng activities na dati niyang ginagawa, wala na. Hindi na niya ginagawa ang mga yon. So literal na nagmumukmuk siya, nagkukulong. Talagang uh, sobrang malungkot siya dahil sa mga pangyayari. So mas pinipili niya na mag-isa. So literal na gusto niyang mapag-isa, gusto niya na lumayo sa lahat.
Talagang literal na ina-isolate niya ang kanyang sarili sa mundo. So gusto lang niya na mapag-isa. So ayan po, ang number three. Number four, ito yung emotional turmoil. So ito na yung pakiramdam niya na naghalo-halo na yung kalungkutan, yung galit sa sarili niya at sa mga nangyari, yung frustration niya dahil wala siyang magawa, hindi niya control yung mga pangyayari. Talagang nagkakaroon na siya ng emotional breakdown. So sobrang gulong-gulo siya. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang mga nararamdaman. Kumbaga, eh, bagsak na bagsak siya sa mga pagkakataon na yan, emotionally. So naghalo-halo na dyan yung mga pakiramdam na negatibo. At yun po ang nag-i-impact sa kanya. Kaya siya nakakaranas ng matinding sakit. Okay? So, emotional turmoil, emotional na pain. Ganun po yun. So, ayan po, ang number four. Number five, ito yung despair. So, dahil sa sobra-sobrang nararamdaman niya na kalungkutan, hindi na maipaliwanag yung emosyon na tumatama sa kanya, ayun, naging desperate na siya. Kumbaga, nawawalan na siya ng gana, hopelessness, parang ayaw na niyang mabuhay. Yung sobrang emotional pain na nararanasan niya, nawawalan na siya ng optimism, nawawalan na siya ng ganang mabuhay. Gusto niya na sana ay mawala na lang siya sa mundong ibabaw. Ganun po ang pakiramdam na talagang despair ka na. Parang wala na. Parang wala ka ng pag-asa sa mundo. Yun ang pakiramdam ng ganun. So ayan po, ang number five. Number six, sleeplessness and no appetite. So ito na yung talagang hindi ka na makatulog. Hindi ka talaga makakatulog niyan dahil sa sobra-sobrang kakaisip, gulong-gulo yung isipan niya. At hindi rin siya makakain. Wala siyang ganang kumain. Hindi yan nakakaramdam ng gutom. Kasi yung emotions niya ay talagang sumasabog. Yung physical na katawan niya, walang nararamdaman. Manhid na yan. Sa gutom, walang kagutuman yan. So talagang ang gusto lang niya ay mapag-isa. Kaya yung sleeplessness, wala na yan. Hindi na yan natutulog. Hirap na hirap matulog at talagang ayaw nang kumain. Number six.
Number seven, ito yung loss of interest. So, ito na yung sitwasyon na wala na siyang interest sa lahat ng bagay. Gusto na niyang mawala. Gusto na niyang maglaho. So, literal na nagwi-withdraw na siya sa lahat ng bagay. Socially, ayaw na niya. Sa mga dati niyang ginagawa, ayaw na. Kasi wala na. Wala na siyang gana. Sa mga pagkakataon na yon, ang tanging gusto lang niya is sana ay maglaho na lang siya sa mundong ibabaw. Ganon po ang pakiramdam kapag wala ka ng interest. Wala na lahat. Parang wala nang purpose yung buhay mo. Ganon ang pakiramdam ng nasa ganyang sitwasyon. Number seven. Number eight. Ito yung abuse. Ito yung ginagawa ng tao na nakakaramdam ng ganyan. Yung aabusuhin na niya yung sarili niya. So, kadalasan, mga yan, mag-iinom yan. Inom ng inom ng inom ng walang katapusan. Or worse, yun, yung mga bawal na ipinagbabawal, yan, magte-take siya ng ganyan kahit dati-rati, hindi naman. Ginagawa niya yan kasi gusto niyang makalimutan, gusto niyang mawala yung mga bumabagabag sa kanya. Gusto niya na kahit sa panandaliang panahon ay mapawi saglit yung mga nararamdaman niya. Doon siya nag-i-indulge sa mga ganyang mga gawain. Inaabuso na niya ng literal ang sarili niya. Kung ano man yung kahihinatnan niya, wala na siyang pakialam doon. Number eight, number nine, ito na yung pinaka-the worst na maaring mangyari. Yung self-harm. O ito na yung sasaktan na niya yung sarili niya dahil sa sobrang emotional turmoil, yung depression na nararamdaman niya ay labis-labis na. So, ito na yung pinaka-worst. Yung gusto na niyang tapusin ang buhay niya. May nangyayaring ganyan. So, ang hirap talaga kapag ikaw ay nasa ganyang sitwasyon. Siguro ang the best thing to do is yung mga kaanak niya, yung mga people na nasa paligid niya, kailangan niya ang mga tulong ninyo. Kasi kapag siya lang, siguradong hindi niya makakayanan at siguradong ganyan ang kanyang gagawin kapag hindi na niya nakayanan yung pain, yung agony, yung pinagdadaanan niya na labis-labis na masakit. Number nine. So, ayan po ang ilan sa maaring mangyari, maranasan, maramdaman ng lalaki na nasawi sa pag-ibig. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.